Hello mga kapolitika, magandang araw muli sa inyo. Heto na naman tayo sa isang panibagong kwentuhan at maraming salamat na muli sa pagtunghay ito sa aking munting YouTube channel at bagong issue na naman ang ating bibigyan ng reaksyon at opinion sa ngayon mga kapolitika. Ang ating pag-uusapan sa ngayon itong si former Vice President Leni Robredo. Napanood ko kasi kahapon mga kapolitika itong balita na itong sina Bam Aquino, sila Chel Diokno at si Kiko Pangilinan ay confirm na natatakbo bilang senador sa sunod na halalan, which is next year 2025. Okay, and alam naman natin na mainit na ngayon ang politika at bawat mga kandidato para sa sunod na taon is nagpo-posisyon na nga. So hindi natin alam kung sino pa ang sasama sa kanilang line-up. Pero ang ating pag-uusapan sa ngayon mga kapolitika is itong si Vice President Leni Robredo. At gusto nga niya ni former Senator Leila de Lima na mag-join dito sa Liberal Party itong si Vice President Leni Robredo. Kung ating matatandaan, itong Liberal Party mga kapolitika is nadurog na sila, naubos sila noong panahon ni former President Rodrigo Roa Duterte kasi ito nga ang talagang known na opposition dati. And hindi nga nila kaya itong pwersa ni former President Rodrigo Roa Duterte, so naubos sila. And in fact, ang natira na lang na opposition is itong si Risa Hontiveros dyan sa Senado mga kapolitika. Kung ating matatandaan din, itong si Vice President Leni Robredo dati is nabalot rin ng kontrobersiya on especially dito sa kanyang pananalita at dito rin sa kanyang pamilya. So naging magulo rin ang kanyang karera noong siya ay naging Vice President ng Pilipinas at nabalot rin siya ng kontrobersya yung pagkapanalo niya noong 2016 against Bongbong Marcos. So yun ang ating matatandaan sa kanya mga kapolitika. Pero ang ating pag-uusapan kasi sa ngayon is dapat ba na tatakbo pa uli itong si former Vice President Leni Robredo sa politika at iboboto ba natin siya na bilang pagkasenador mga kapolitika. So ang ating opinion dito mga kapolitika is para sa akin is siguro kung tatakbo man itong si former Vice President Leni Robredo na sa gobyerno is doon na lang sa lower level, doon na lang sa kanyang lugar sa Bicol. Bakit mga kapolitika? Kasi napakagulo na ng ating Senado at ng ating bansa. So kumbaga, kung para sa akin niya is dapat hindi na siya tumakbo or hindi na siya makisali dito sa politika. Kasi for me, dapat kung para sa akin or kung ako siya is enjoy niya na lang yung kanyang senior life. But hindi naman natin alam mga kapolitika ang mga turn of events sa politika. Ang sabi nga ni VP Sara is ang politika daw is parang buhay, hindi daw natin alam ang mga susunod na mangyayari. Mga kapolitika, ang politika rin dito sa Pilipinas is unpredictable din kasi yung dating mga magkakaibigan noon is ngayon magkakalaban na. But balik tayo dito kay former Vice President Leni Robredo. Maganda naman ang kanyang track record noon mga kapolitika. And in fact, nabigyan nga siya nitong highest COA audit rating. So itong COA audit rating is ito yung pagme-measure mga kapolitika at Kumbaga, maganda yung iyong track record sa paggasto ng salapi ng ating bansa, mga kapolitika. Okay? But para sa akin, hindi ako pabor, mga kapolitika, na natatakbo itong si former Vice President Leni Robredo sa pagkasenador kasi para sa akin, ibigay na lang sa iba yung posisyon na para sa kanya. Even though malakas naman pa rin talaga itong si former Vice President Leni Robredo. In fact, minsan nasasali siya sa Magic 12 ng pagkasenador. At noong eleksyon noong 2022 is nasa 15 million votes na nakuha rin itong si former Vice President. So kung i-combine ito sa ibang mga officials na tatakbo rin pagkasenador next year is may tendency talaga na mananalo siya. But again, for me is, para sa akin is enjoy niya lang yung personal life niya with her family kasi maganda naman yung mga careers ng anak niya at hindi na lang siya makikisali dito sa magulong politika ng Pilipinas. But again, nasa kanya pa rin yung decision kasi kung willing naman talaga siya na at may passion siya, mga kapolitika, na mag-serve dito sa ating bansa, why not, 'di ba? But again, kung ganun pa rin naman ang gagawin nila na kontra pa rin sila ng kontra at yung nasa isip nila at nasa puso nila is yung mga paghihiganti doon sa kanilang mga kalaban at sa mga opposition, eh ibang usapan rin, mga kapolitika, which is ang impact nun is sa ating bansa. Walang mangyayari sa ating bansa kung puro tayo revenge or paghihiganti or pagsisingil doon sa mga kalaban natin nung natalo tayo sa eleksyon. So dapat ang focus na lang nila is dito sa pagsilbi sa bayan, mga kapolitika. Alright? So yun lamang ating masasabi hinggil sa isyong ito, mga kapolitika. Kayo, payag ba kayo or pabor ba kayo na tatakbo itong si Vice President Leni Robredo sa pagkasenador sa susunod na taon? Maraming salamat at kung nagustuhan nyo ang aking video, please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat, mga kapolitika.